Yes!
Matapos ang pag-reveal ni Jericho Rosales na nililigawan nga niya at nasa dating stage na sila ni Janine Gutierrez, maraming mga netizens ang napatanong. Kailan naman daw kaya aaminin ni Paulo Avelino ang estado ng relasyon nila ni Kim Chiu? Nanliligaw na rin ba ito? Exclusively dating na rin ba? O sila na ba? O wala naman dapat aminin at wala naman at wala naman something kundi magkatrabaho lang sila, di ba?
Oh, meron
Oh, di ba?
Yon.
<laughs> Meron ba
ba?
Pero may something.
dapat aminin? Di ba?
Kaya lang, di ba, very secretive nga ito si Paulo eh.
Hmm.
Oo.
Kaya siguro hindi niya masabi, parang
Hindi, hindi mo maiwasan din talaga yung i-compare nila kasi 'di ba parang nasa getting to know each other pa lang si Jericho tsaka si Janine.
Oo.
Pero ito na, inadmit niya na na nanliligaw ako and we're
dating.
Oh, actually ang dami nga talagang tanong 'no, sa KimPau 'no?
dating. Oo, oo, oo.
Pero masaya ang KimPau.
Mm.
Oo, tama.
Dahil kung talagang sila na, o kaya dating na sila, para malalayo na talaga si Janine kay Paulo yung pangalan.
Oo. Oo, pero intindihin na lang din natin yung situation siguro kasi galing naman sa napakasakit na breakup si Kim eh,
Di ba? Ah.
Oo.
'di ba? Si, ah, Paulo at saka si Janine naman kasi, natatandaan niyo ba na may pag-amin ng naganap? Wala namang
Wala naman.
Wala naman,
pag-amin, 'di ba?
Oo,
oo.
So, walang
wala.
Kung talaga naging magjowa, di ba?
pag-amin. Oo, oo.
Mm.
Wala pa rin.
So, parang feeling ko si Kim din, parang gusto niya siguro na maging sure muna. Hindi rin kasi natin alam yung diskarte ni Paulo eh, di ba? Bukod tanging sila lang ang nakakaalam. For sure may reason yan, di
Yes.
Pero matanong ko lang kayo, hindi ko rin maalala, nung
ba? Oo, oo.
Hmm.
naging si Casey ba at saka si Paulo, may pag-amin din ba? May naalala kayo may pag-amin? Kasi alam ko naging magjowa eh.
Ako hindi ako sure.
Kasi may time na na-hospital pa si Casey na nandun si Paulo nagigitara.
Mm. Nandoon si Paulo. Oo,
Hmm.
Tama ba?
oo, oo, nagigitara.
Yung The Bus pa dati, di ba?
Oo.
Mm.
Pero eto nga, para sa akin siguro kung eto sila na, sana sila na nga kasi nasa marrying age na naman talaga si Kim na alam naman natin na gusto na rin ni Kim na bumuo ng sariling pamilya. Parang siguro eto na hinihintay niya si Paulo, di
Ay, hmm.
Oo.
ba?
Naku, 'pag nagkasama kami ni Paulo sa ano, tanungin ko nga siya 'no?
Ayan, tanungin mo. Kung magjowa, tuloy na tuloy na ba?
Sasagutin kaya sasagutin kaya ako ni Paulo?
Tuloy na tuloy na yung show nyo?
Oo.
Tuloy na tuloy na,
Ay, naku, aabangan
Ay, thank you, Lord.
oo ma oo.
natin yan. Maraming,
I-video mo, ha?
Oo, ay
oh, i-video mo yan, ha? Dapat.
Tapos mabati mo sila Marcelita, sila Mami
Oo.
Oo.
Amore, sila Carmen, si
Mhm,
Oo, oo.
Dalia, Pia L, Mami Miming.
oo.
Gusto lang ano, 'di ba?
Hmm.
Kasi gusto lang naman talaga malaman ng mga tagahanga nila yung status nila, hindi mo naman ma-blame.
Ah.
Siyempre marami nag-aabang diyan, 'di ba?
Naku, baka hindi naman baka hindi naman ako sagutin ni ano, ni Paulo.
<laughs> So, oo. So, ano kaya ang masasabi ng mga classmates natin diyan?
<laughs>
Mag, ano kayo, gusto niyo bang malaman kung nanliligaw o dapat lang na i-keep muna secret, 'di ba? Parang wait na lang tayo kung
Parang, parang kaga...
Pero alam mo sa oo, pero sa ngayon, Nag-e-enjoy naman ang KimPau, eh,
kailan. O may ligawan nga bang nangyayari, 'di ba?
Oo.
hayaan na lang muna natin na ganyan.
Pero, pero di ba may, may sinasabi na action speaks louder than words?
Oo.
Pero naki
Yes.
Pero kita mo, kita mo, di ba?
hmm.
Lalo si Kim, yung sa Showtime, Showtime ba yung aso? Hinila niya si ano, di ba? Si Paulo, kung ano.
Oo, pero hindi natin talaga maiwasan talaga yung pag-compare, eh, ba't si ganyan, si ganyan,
Oo.
Oo.
ba't eto a- ayaw aminin, may mga gano'n talaga,
Oo, wala pa, ganyan.
Siyempre, kanya-kanyang style yan, di ba?
eh. Kanya-kanyang style ng buhay.
Pero basta kami, naniniwala kami ni Rodel na magjowa na ang KimPau, di ba?
Oo. Correct.
Yes, tsaka sa history din naman ng relationship ni Kim, hin- katulad ng pagkakaroon nila ng relationship ni Gerald, gano'n din kay Xian Lim, hindi naman niya kaagad inamin, eh.
Mm.
Oo.
Parang it took a lot of parang marang maraming taon pa 'di ba, bago umamin.
Correct.
Correct.
Same thing with Kathryn Bernardo and Daniel, imaginin mo eleven years na pala sila, parang after five years lang yata
Pero tagal after inamin, di
Oo, ba't
umamin.
ba? Na,
gano'n 'no?
Oo.
pero hindi na tayo nagulat dahil alam naman natin nung umamin sila na magjowa na sila, eh talagang alam na natin mga taga-showbiz na magjowa na sila.
Mm.
Although late na nga nilang inamin. Baka ganun din ang gagawin ni Paulo.
Basta marami ang kinikilig sa KimPau,
Correct. So abangan nyo
Oo.
yun lang.
po yung kanilang pelikula showing na sana matuloy na yung October two, di ba?
Ay hindi tulo hindi, hindi, hindi na wala pang si wala pang announcement na October two.
Ay, hindi tuloy. Correct.
May mga nakikita po kami nagpo-post na October two, pero
Oo, wala pa.
Okay.
tinanong ko po 'yan, wala
Hindi pa rin.
So hin hmm.
pa pong ano, playdate.
My love for you, sabi niya, you will make disappear.
Oo, my love for you will make you disappear, parang my love for you will make you disappear, parang gano'n.
Correct. Oo. Rom-com, it's a rom-com. So, syempre, papatid natin mga KimPau na lagi nanonood.
Oo.
Bami Amores, Carmen,
Ba't gumanon kailangan gumanon ka talaga.
Oo.
Carmen Dala, <laughs> Carmen Dalalas.
Carmen Dulalas.
Oo, Mommy Mommy
Mami
Oo, Dahlia
Amores.
Amores, nabanggit ko na.
Labahita ano
Oo, Wow.
Go. Si Dalia Labahata, si Luisa
Labahita. Sabi niya labahita.
Sorry, Labahata, Miss Dahlia Labahata, ayun.
Labahita, si Luisa, yes, si Ate Carmen Lamban, <laughs> Dalalas, si ano, Mami Amores, hello po.
Oo. Lo
Si It's Miming, Pia L, Level-Headed Virgo, Lorna Anselmo, Roel Ebora, ayan sa inyo po lahat, mga KimPau, Kat Den, lahat po, hello po sa inyo
Uy, si Level-headed Virgo, ah. Yes.
Ogie Narvaez Rodriguez, hello.
lahat. Oy, Ogie.
Oo, tsaka ang layo-layo pa ng birthday ko, ha.
Josh Mercado.
Marcelita ng U K, hello.
Oo, may mga